Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga modus ng mga guwardya ng Divisoria Mall dyan sa Manila. Ang style nila, mag-e-inspection sila sa bag o mga dala-dalang gamit mo ng pagkatagal-tagal at kapag nag-react ka ay magagalit ang guwardya ay raradyuhan nila mga kasamahan nila at papalibutan ka nila at tatakutin na may dala kang bomba at droga. Naninindak, nagbabanta na ikukulong ka nila at tatawag ng mga kasabwat nilang mga pulis kapag hindi ka magbigay ng pera. Hinohold ka nila at puwersahan ka nila dadalhin sa opisina ng guwardya. Siyempre sa takot mo para hindi ka maabala ay magbibigay ka na lang sa kanila ng pera. Kaya mag-iingat kayo sa mga guwardya ng Divisoria Mall. Mga bastos pa, mga walang modo. Gumagawa sila ng modus para pagkaperahan nila ang mga nagpupunta sa Divisoria Mall. Kapag biktima kayo ng mga guwardya, tumawag agad kayo sa 911 para ma-record ang insidente at may pulis na rumesponde. At kunin nyo ang pangalan ng mga guwardya, kasuhan nyo ng criminal case at civil case. Akala nila walang kaso, kasi wala naman alam sa batas ang mga sekyu at mga may-ari ng mall. Huwag matatakot sa mga masasamang mga tao tulad ng mga guwardya sa mga mall at kahit saan. Kasi modus yan ng mga guwardya ang pagkaperahan nila ang mga pumapasok sa mga binabantayan nila. Matagal na yan gawain ng mga guwardya dyan sa Divisoria Mall. At hindi lang dyan sa Divisoria Mall, pati mga guwardya ng DILG, Supreme Court, Court of Appeals, Ombudsman, LRT, MRT, Victory Mall Caloocan, Meralco Dasma Cavite, at dyan sa may Imus Cavite sa Prosecutor's Office may guard dyan na mahilig din manakot, gagawan ka nila ng estorya para pagkaperahan ka ng mga guwardya. Kahit saan mga may mga masasamang mga tao naglipana. Dyan sa SM West at Trinoma mga bastos mga guwardya nila at ikukulong ka nila kapag hindi ka magbigay ng pera. Isa dyan ang kakilala ko, ikinulong sila ng mga guwardya ng Trinoma, pinagbibintangan sila na may bomba at droga. Tumawag ng mga pulis ang mga guwardya. Kaya mag-iingat sa mga guwardya ng Divisoria Mall at sa Trinoma. At kahit saan para hindi ka nila mabiktima. Kapag kinasuhan mo naman mga yan ay kakampihan pa ng mga tiwaling mga fiskal ng Manila kapag sa Manila nangyari ang pagtatanim ng droga ng mga guwardya sa mga biktima at kapag sa may Dasma at Imus Cavite nangyari ang pagtatanim ng droga ng mga guwardya ay kinakampihan pa ng mga tiwaling fiskal ng Dasma Cavite. Alam naman nila na tanim lang ang droga ay kinakampihan pa ng mga kawatan na mga fiskal.
Kaya mag-iingat sa mga masasamang mga tao. Kahit saan nagkalat ang mga masasamang tao dito sa Metro Manila. Para hindi kayo mabiktima, tumawag agad kayo sa 911. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.